Magandang umaga mga idol. Uh, meron tayong tutorial mga idol tungkol dito sa uh, washing motor. Tutorial natin mga idol, wala to siyang ano, diagram. Oh, walang diagram. Wala kayong makikita ng diagram. Nabili ko to lang mga idol, okay pa naman pero luma na. Oh, so pag walang diagram mga idol, di mo ngayon malalaman yung common yan. O tinatawag na common, neutral, ganyan. So tatlong wire lang yan mga idol. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano malaman yung neutral nito o kaya common. Yung tatlong wire yan mga idol, gagamit niyo ng tester. Kunwari mga idol, ito yung mga tester nyo. Yan. Analog. Yan ha. Kita nyo ba mga idol? Kita nyo ba? Po natin konti mga idol para makita nyo yung tester natin. Kapit. Yan. Kita nyo. So, para malaman natin yung common mga idol, sa tatlong wire na ito. Ano ba yan? Ito. Tatlong wire. Yan. Tatlong wire na ito. So, kailangan mahanap natin yung kalahating palo nung ano, tester. Kunwari mga idol, pumalo siya ng ten. Ay, ba ten ito? Diyan, ten. Tapos, kailangan mo makahanap ng five kalahati. Yung five na yon, yun na yun na yung common niya. So, ngayon, mga idol, umpisa na natin. Yan lang mga idol, nahirapan ako. Tatakpan yung ating tester. Yan. Yan natin mga idol ha. Dito tayo sa, kita nyo ba mga wire idol? Dilaw at brown. Yan. Dilaw at brown. O, yan ang palo niya mga idol. Gis. No? Dilaw at brown. Tatlo lang tong wire nito mga idol. Dilaw at brown. Tatlong wire lang ito. So dito tayo sa dilaw at blue.
Ayan mga idol, oh. Nandun sa singko mga idol. So ibig sabihin mga idol, maaaring yung blue ang common. So kanina dilaw at brown, ngayon dilaw at blue. Ngayon bibitawan natin itong dilaw, blue at saka brown. Oh, ayan mga idol. Ganun pa rin ang palo niya mga idol. Nasa singko. So mga idol, yun yung sinasabi ko na mahanap mo yung kalahati, yun yung common. Kasi pag dito sa dilaw at brown, nasa sampu. So ibig sabihin, sampu siya. So kailangan makahanap ka ng kalahati sa sampu ang sukat. Ito. O ayan na singko. So itong blue mga idol, ito yung common niya. Common. Yung dalawang wire na natitira, yan yung sa kapasitor. So ganun ang pagsukat mga idol sa analog na tester, pagsukat para malaman mo yung common. So dito naman sa the digital mga idol, may tester digital, ayan, digital yan. Ayan o. Kailangan mga idol may buzzer. Buzzer naman ang basehan dito. Pagka tumunog ng walang humpay, yun na yung common niya. Kunwari, tumunog ng ganyan mga idol, hindi natigil. Ganyan. Yun yung common niya. So, dito tayo sa brown at saka dilaw. Tumunog mga idol, pero saglitan lang, no? Brown at saka blue. O, yan, no? Common mga idol. So, para sigurado tayo, brown at saka ano to ha, blue. Ah, dilaw at saka blue. Oh. So, ito sigurado talaga mga idol. Ito yung common, kulay blue. Ito yung kapasitor, dalawa. So, ganun ang pagtester mga idol, analog at saka sa digital. Yun ang basehan mga idol. Sa analog, kailangan, kailangan mo makakuha ng kalahati doon sa una mong na, na tester. Halimbawa, nagtester ka sa analog ng pumalo ng ten. Sumunod, kailangan mong makakuha ng five. Yun, yun, yung, yung, yun ang ano niya.
Ah, kalahati. Yun yung common niya. So dito naman sa digital, buzzer lang ang iyong pakinggan. Pag nag-buzzer na walang humpay, yun na yun yung common niya. So, eh, liwanag ba mga idol? Sana may matutunan kayo sa aking yun na ituturo sa inyo, no? Uh, malaking bagay mga idol to sa mga nagsimula pa lang mag uh, mag-ayos-ayos, mag mga magbubutingting. Maraming salamat mga idol. Follow and share mga idol. I love you. Maraming salamat.